Morning! Saturday ngayon. Ang ganda ng mga halaman ko. Ayun, oh. Ah, di ba? Uy, ang dami kong halaman, oh. Oh. Yan. Di ko alam kung anong mga pangalan nitong halaman nito. Mayroon pag, ay, wala na. Ito, wala na. Itatanim pa yan. Tapos may, yan, may ganito pa ako, oh. Ah, dalawang piraso yan. Ayan. Ang dami kong mga halaman, oh. Yan, may serpentina pa. Thank you, thank you sa mag-asawa, Lynn and Mercy. Lynn and Mercy. Yan. Itatanim ko ito, tapos tapusin ko muna yung labahan ko. Kasi ang labahan ko kanina pa to hindi natapos kaya nagsayaw-sayaw pa si Linda. Napapawis-pawis pa. Tapos salamat din sa chocolate sa aking kasama sa trabaho dati. May chocolate din ako. Hey, hey, may chocolate ako. <coughs> Tinago ko na. Tapos, may halaman din ako dito. Yan, buhay na siya. Yan, galing yan kay Rakil. Yan, thank you, Rakil. Ah, galing yan sa kanya. Yan. Yan. Mga collection ko ito, nangamatay na kang iba eh. Ayun, oh. Ayun, may ano pa ako, oh, yung aloe vera. Ayun, ah. Yan, aloe vera. Yan. Yan, binigay din yan ni Inday. Hiningi ko din ni Inday. Inday, thank you, thank you. Yan, malaki na yung binigay mo sa akin. Di pa lang namulaklak. Ayan. Ayan siya, nagaganyan-ganyan yan. Kasi inano yan sa mga pusa ko. Yan, nagkabali-bali. Yan. Napilay. Tapos eh, ito yan, ang luma kong mga halaman nga na, ano na. Tapos yan. Oh, may talbos pa akong kamuti, nabubuhay na. Bago na tong tanim. Yan. Oh. Ito, binigay ito din sa kapitbahay ni Lynn. Yan. Namamatay to. Buti nga nabuhay na siya. Ayan. Nabuhay na siya. Yan oh. Ito binigay ito din. Binigay din ito. Kinuha ko din doon sa mga kapitbahay. Yan. Yan. Yan, diba? Ang ganda. Tapos mayroon pa dito. Ayan. Ang bagong tanim. Yan oh. Yan. Dapat aakyat na sana ako kay mapunta sa gawaan. Pero unahin ko muna to para di mamamatay. Ayan oh. Di mamatay siya. Di ba? Ang ganda oh. Yan. Binigay din yan sa akin. Yan. Hihingin. Kung mamamaya, akit ako maya tapos puntahan ko yung kaibigan ko doon na may mga halaman. Yun, ang hihingiin ko talaga ng pamasko sa kanila. Yan. Dito na tayo sa mga halaman. Masaya na ako makakita sa mga halaman. Oh, ayan. Thank you, Lynn, sa mga asawa, Lynn and Marcy. Yan, maglaba muna ako konti. Kasi ang labahan ko kanyang umaga pa. Inuna ko lang pag ano, tapos nagsayaw-sayaw pa ako. Yun, hindi tuloy natapos. Yan. Maglaba muna ako konti, tapos Ilipat ko to sila, itanim ko ng mabuti. Yan. Tapos, pagkatapos, mamaya, punta naman ako doon sa kakilala ko. Hinihingian ko din yung halaman yun. Sabi niya, balikan lang daw. Balikan ko. Ito, matagal ko na itong hiningi. O, binalikan ko na, kaya nag-ulan. O, mamaya din. Okay, thank you. Merry Christmas. And advance Happy New Year to all. Thank you, thank you. God bless sa inyong lahat. Salamat. Ayan. Okay, bye-bye.